Bro, paano mo nga ba malalaman kung hindi ka lang panakip-butas? Sa mundo ng paasa, minsan parang hindi mo na alam kung sino ang totoo. Pero huwag kang matakot, may mga babae pa rin na seryoso, tapat, at may malasakit. Sa video na ito, ibabahagi ko ang mga senyales na seryoso siya sa'yo. At tulad ng dati, may kasama tayong stoic wisdom para alam mo kung paano dapat kumilos kapag totoong babae ang kaharap mo. Number one, consistent siya sa words at actions. Hindi lang siya magaling sa salita. Pinapatunayan niya ito araw-araw sa gawa. Example, sinabi niya na gusto ka niya. Tapos kinabukasan, kasama ka na niyang kumain ng lunch, hindi lang sa text. How to handle, i-appreciate mo. Pero huwag kang lumubog agad sa emosyon. Ang stoic na lalaki ay nagpapasalamat, pero hindi agad nahuhulog. Pinag-iisipan pa rin ang kilos, kahit positive. Number two, binibigyan ka niya ng oras kahit busy siya. Lahat tayo may ginagawa. Pero kung gusto ka niya, gagawan ka niya ng oras kahit fifteen minutes lang. Example, may trabaho siya buong araw, pero nag-text siya. "Ingat ka sa araw mo. Update mo ako mamaya." How to handle. Iparamdam mong na-appreciate mo, pero wag mo siyang gawing center ng mundo mo. Ang stoic na lalaki ay marunong siya magpasalamat, pero hindi siya dependent sa atensyon ng iba. Number three, interesado siya sa buhay mo, hindi lang sa sarili niya. Tinanong ka niya kung kamusta pamilya mo, trabaho mo, pangarap mo. Example, tinext ka niya. "Kamusta si mama mo? Nagka-check up na ba siya?" How to handle. Mag-open ka rin pero may limitasyon. Keep your boundaries. Ang stoic na lalaki ay nagbabahagi siya ng personal, pero hindi siya oversharer. Pinipili pa rin niya kung sino ang pagkakatiwalaan. Number four, hindi siya takot mag-commit. Kapag tinanong mo kung saan papunta to, may malinaw siyang sagot. Example, sinabi niya, "Gusto kong seryosohin to, hindi ako naglalaro." How to handle. Magpakatotoo. Sabihin mo rin kung seryoso ka ba o hindi. Ang stoic na lalaki ay hindi siya natatakot sa commitment, pero hindi rin siya nagmamadali. Gusto niya ng malinaw at pantay na relasyon. Number five, willing siyang makilala ang pamilya mo. Seryosong babae gustong makita ang mundo mo, hindi lang sarili niya. Example, nag-o-offer siya na samahan kang bisitahin si nanay sa probinsya. How to handle. Tanggapin mo ang gesture. Pero huwag mong gawing test kung ayaw mo talaga. Ang stoic na lalaki ay ina-appreciate niya ang effort, pero hindi siya nagigets too excited. Klaro pa rin ang isip. Number six. Hindi siya naghahanap ng drama. Kapag may problema, ayusin agad.
Hindi iyakan, hindi silent treatment. Example, may tampuhan kayo, pero tinext ka niya agad. "Pag-usapan natin to, ayoko ng ganito." How to handle, sabayan mo siya sa maturity. Ang stoic na lalaki ay hinaharap niya ang problema, hindi tinatakbuhan. Pero hindi rin siya nagpapaikot sa drama. Number seven, wala siyang tinatagong iba. Transparent siya. Walang sekreto. Hindi palihim mag-cellphone. Example, bigla niyang binigay ang password niya kahit hindi mo hinihingi. How to handle, hindi mo kailangan gamitin. Pero ang tiwala ay sinasalubong ng respeto. Ang stoic na lalaki ay hindi siya nagiging controlling. May respeto sa privacy kahit may access. Number eight, ipinopost ka niya nang hindi mo pa sinasabi. Hindi siya proud sa'yo dahil sa pressure. Proud siya kasi gusto ka niya. Example, may story siya. "Late night talk with this amazing guy." How to handle, be grateful, pero don't seek validation from social media. Ang stoic na lalaki ay hindi siya nagiging dependent sa public display. Mas mahalaga sa kanya ang private consistency. Number nine, may plano siya sa future kasama ka. Hindi lang siya go with the flow. May plano, may direksyon. Example, sinabi niya, "Balang araw gusto kong magtayo ng negosyo natin." How to handle, makinig ka. Tignan mo kung tugma sa goals mo. Ang stoic na lalaki ay nagpaplano din siya hindi lang para sumabay kundi para magsabay. Number ten, supportive siya sa growth mo. Pinupush ka niyang mag-level up, hindi niya kinokontrol ang buhay mo. Example, sinabihan ka niya, "Ituloy mo yung review mo. Naniniwala ako sa'yo." How to handle, huwag kang tamarin. Gamitin mo yung suporta bilang inspirasyon. Ang stoic na lalaki ay tinatanggap niya ang suporta, pero alam niyang siya pa rin ang gumagawa ng aksyon. Number eleven, kayang tumanggap ng mali at humingi ng tawad. Seryosong babae, hindi perfect, pero marunong siyang magpakumbaba. Example, may nasabi siyang masakit. Kinausap ka niya at nagsorry ng kusa. How to handle, tanggapin mo kung sincere. Pero alamin mo kung pattern ba ito or isolated. Ang stoic na lalaki ay pinapatawad niya pero hindi niya nakakalimutang matuto. Number twelve, mahal ka niya kahit hindi ka perfect. Tanggap ka niya kahit hindi ka gwapo, kahit simpleng tao ka lang. Example, sinabihan ka niya, "Hindi mo kailangang magbago para sa akin." How to handle, alagaan mo ang babaeng kayang tumanggap sa'yo. Ang stoic na lalaki ay hindi siya nagiging kampante. Pinagbubutihan niya ang sarili, hindi dahil sa pressure, kundi dahil deserve ng babae ang best version niya. Hindi lahat ng babae paasa. Kung makilala mo ang isang seryoso, tapat at totoo, huwag mong hayaan mawala.
Pero tandaan, kahit sa harap ng pagmamahal, manatili kang kalmado, malinaw, at may prinsipyo. Ikaw ay lalaking may halaga. Aming paalala, hindi mo kailangang maging marupok para magmahal. Kung nakuha mo ang value dito, don't forget to like, comment, at subscribe. Marami pa tayong pag-uusapan sa UsapangLalake na hindi lang tungkol sa babae kundi tungkol sa pagbuo ng isang panalong pagkatao.